Ay talaga naman ang kalabaw. Nagpo-post din. Di, hindi kasi sinasama eh. Dating National High School dito ng ano, sa Pili, yan oh.
Boards, pagka gusto mo
Tonino High School. Ito yung pinakamataas na sa paaralan. Maliit third floor na dito. Tapos natabunan ng lupa. Tapos yun, yun yung simbahan na tabunan din.
Doon yung mga ano, dati,
Hanggang anong taon ka lang dito na ano? Grade one, grade two, grade six.
grade six ako dito.
<laughs> Naka-grade six pa no?
Diyan yung mga tao, mga ano.
ninety-three. Pumutok.
High school,
Ayan oh. Yung ukit, Santo Niño talaga yung ukit.
Oo.
High school lang, walang elementary.
Ang elementary doon, sa baba.
Meron elementary sa baba dito.
Doon. Wala nang nakit na ano, natira.
Wala na makita, mas mababa yun.
Pero pag putok, walang namat nalahan, namatay, walang natab natabunan.
Wala, pinabakit kami, uh, pinano kami lahat.
Pinay-evacuate.
Nakita namin, gumagano na yung ano. Oh, yung ano.
Asa da asang Sa likod, yan no.
Oh,
Itong yung parang may umusli na liko, ano?
Tulis na yan, yung tulis na yan.
parang natap na ano, na pingis.
Surface yan. Oh, yan na yan.
Ayun.
Yung, yung may
Likod na yan, yun na yung pinato.
Likod ah.
ay, parang may naka usli, ha?
Tanghaling tapat nagdilim.
Gumagano, hello.
Sa u usok?
Uwi na.
Ha?
Uwi na. Pinauwi na mga lahat ng mga dito.
Estudyante.
Oh, pag ano ko na ng mga ano daw, labakara. Yan.
Kasi aspol na.
Yung mga yanig na. Yung mga yanig na, uwi na.
Hanip na yan.
Uwi na, uwi na.
Nakata saan kayo nag-evacuate? Yung nadadaanan natin.
Oo, oh, dadaanan na.
Pag yung ano, dito kami bumakwit sa, sa high school.
Hindi hindi naabot.
Gumaganon na ito.
Ah, dito muna kami, yung high school. Hindi pa lumubog to.
Hindi pa lumubog.
Anong lumubog na, tumaas na yung tubig, akyat na kami doon.
Grabe no.
Oh, si Bana.
Dito ako, so,
Ng isang bahan yan.
Ang liit, ang liit na lang yung nakita eh.
malaki yan, ganyan, tas malalim. Ang pagpunta mo sa Siban, pababa ka. Ano?
Ba't parang may hagdan?
Pababa.
Sa taas.
Ano yan, mga yero, ano yan?
Tapos ang taas pa ng cross oh.
Nag-vlog dyan.
Ha?
Diyan kinasal sila Ate Ida.
Kinasal sila.
Kinasal din.
Si Jan Jan, Jan Binanyagan. Jan Jan.
Yan, yan, kita ulit dyan, dyan.
Nabinyagan din dyan.
Binyagan kita dyan ulit.
Si Ayan. Yung, yung simbahan na saan bininyagan, lumubog na.
Yung ano, yung Mama Mary na sinabi nila nandyan, dyan yun. Yung paggabi, may ilaw.
Saan?
Dyan.
Anong ba't umilaw?
May ilaw.
Nagre-reflect.
Na, nagre-reflect yung ano niya. May gustong magpakuha yata. Yun yung inano ni Jessica Soho.
Ay, may nag-ano dyan, parang nagre-reflect.
Oo, may nag-drone dito, nakita bakit may ilaw sa ilalim ng tubig. Diyan yung ano ni, rebulto ni ano, Mama Mary.
Pero nandyan pa, may sumisisid dyan.
Meron.
Iyon, pag sisirin siya, may makikita pa sa ilalim.
Di na ba, delikado na kasi kung sumisid dyan.
Baka naano na na ng lupa yan. May delikado na dyan.
Ha?
Delikado kasi nang, nangunguha na yan.
Baka,
Ay, ah.
dili pag ano, kasi pag sumisid ka dyan, baka hindi mo makita, mapasok ka sa mga bahay, bahay, bahay dyan, hindi ka na makalabas.
Mahigop. Ay, marami, wala, pero walang nag, ano dyan, nagsisid talaga?
Oo. Yung mga ano siguro, yung wala pa, o diver, hindi pa man ano, wala pa mga nakaano kasi.
Diver. Maganda si Siren, no?
Pinilay, oo.
Maganda si Siren, no? Mag-explore dito sa ilalim. Kung anong
Banda doon, nakatira doon, yun yung mga taong mga loko-loko. Yan. Mga, o mga maldito.
sa kabila.
Kung sa Bisaya pa.
Maraming ano dyan.
Mga loko.
Nakatakas din.
Yan.
<laughs> Naka-evacuate pa. Pero dati, may wala talagang tubig dito.
Wala.
Naghanap sila tiya. <laughs> Ayun na.
Andito kami.
Dito na lang.
Lubog ang eskwelahan.
Dami na.
Na-flash na pala to ni ano, Jessica Soho.
Oo, na,
Soho. Soko.
na ano na to. Marami nang ano dito para naganda.
Nagba-vlog.
Wala yung daanan.
I-vlog ko din to.
Hmm?
I-vlog ko din to.
Saan ka ba dumaan kanina?
Nawala na. Natabunan ang daan.
Doon, may tabi ng tubig.
Ha?
Sa tabi ng tubig.
Sa gilid, no?
Oo.
Puro talahiban na.
Oo.
Dati, paaralan. Ngayon, talahiban.
Bahay ko na.
Yung puno na yan, ayan ba yung poste na yan?
Ah, poste yan.
Munang,
Dati mga ano eh, forest.
ah, poste ng kuryente.
Yan pa, may poste pa oh. Ay, saan yan? Yan. May poste pa ng kuryente dati. Dito to sa Pili, Zambales. Kasama ko yung mga pinsan ko dito. Tapos yung tubig, malinaw. You know, may ano siya, buhangin din. Di ba? Buhangin din. Di ba? Buhangin. Tikman ko kung maalat ba. Peh! Tabang. Matabang nga. Tinikman ko, matabang. Ngayon yung mga ano ko, pinsan. Ayan. So, dito lang yung vlog ko. For more videos, subscribe, please like and share. Yan, yun yung ano. Ay, ayan. Andyan, sa likod na to. Yung Mount Pinatubo nandyan sa likod na yan. Tapos, nag, yung mga pinsan ko dito dati nag-aaral. Uh, umuusok na, malakas na, tanghaling tapat. Tapos biglang dumilim ang paligid. Kaya nag-i-evacuate na sila. Kaya, ang nangyari, pagbalik nila, ganito na. Yung simbahan, ayan, lubog ang paaralan nila. Yung sa pinakatuktok na lang na ano, yung may nakalagay na National High School, yun na lang ang natira. Lubog din. Third floor. Ayan. Tatlong palapag yung ano dati, yung paaralan. Puro tubig na. And that's all for today. Bye-bye.